Karamihan sa atin, humahanga sa mga artista o sino pa mang personalidad dahil sa angking galing nila sa pag-arte sa harapan ng kamera. Maaaring iniidolo mo siya dahil palagi kang napapaiyak o napapatawa, o kaya naman ay hinahangaan mo siya dahil napapatindig niya palagi ang balahibo mo sa tindi ng kanyang mga ginagawang mga stunts at galing pagdating sa mga bakbakan. Yung tipong hinding-hindi siya matamaan kahit paulanan pa ng bala, o hinding-hindi mapatay kahit sugurin pa ng isang batalyong kalaban. Ngunit sino nga bang totoong matitikas sa likod ng kamera sa labanang makatotohanan at hindi na scripted kung saan wala ng take two? Tatagal ka ba? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang hinangaan sa harap ng kamera dahil sa angking talento na kayang mangakit ng mga tagahanga. Naging action star sa harapan ng pelikula, ngunit lalo mo siyang hahangaan kung malalaman mong mas higit pa sa mga aksyon ang karakter niyang ginagampanan sa tunay na buhay, sa likod ng mga ilaw ng pinilakang tabing. Ang kwento ni Jose Parsons Agliam Nabiola Junior at ang maaksyong engkwentro laban sa mga akyat bahay gang. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jose Parsons Agliam Nabiola Junior sa totoong buhay ay mas nakilala ng lahat sa mas pinadaling pangalan na Sonny Parsons. Siya ay isinilang noong ikadalawamput dalawa ng Agosto taong nineteen fifty-eight. Siya ay tubo sa ngayon ay lungsod ng Marikina sa Maynila. Una siyang nakilala noong mga huling bahagi ng dekada setenta bilang miyembro ng sikat na grupong Hagibis. Sila ang isa sa mga naging haligi ng Pinoy boy band dito sa ating bansa, na siyang naghatid ng di masukat na kaligayahan sa mundo ng entertainment nung kanilang kapanahunan. Napakarami nilang pinasikat na kanta at siguradong alam na alam mo pa rin ito magpasa hanggang ngayon kahit na millennials ka na. Ilan sa mga ito ay ang mga awiting Legs, Babae, Lalaki, at Katawan na naging theme song pa ng sitcom series na Palibhasa Lalaki. Dahil sa kanilang kasikatang natatamo, lahat ng kantang nabanggit ay naisalin din sa pelikula.